LTFRB ang operasyon ng isang bagong ride-hailing firm dahil humihingi sa pasahero o nakikipagtawaran sa presyo ng pamasahe. Sa cease and desist order na inilabas ng LTFRB chairman na si Teofilo Guadiz, inutusan nito ang RL Soft Corporation na nag-ooperate ng app na InDrive na hintuan ang kanilang operasyon simula sa January 23. Binigyan ng cease and desist order ang grupong ito ng 15 araw para sumunod at ipresenta ang kanilang proof of compliance. Natuklasan ng LTFRB na bagaman ng InDrive app ang mga commuters at drivers ay pinapayag mag-negotiate sa presyo ng kanilang pamasahe sa halip na sumunod sa fare matrix na itinakda ng LTFRB. Sabi ni Guadiz, isa raw itong paglabag sa prangkisa at sa batas ng ating bansa. Samantala, sa iba pang mga